Yo, what's up mga par? So karong buntaga mga par, naglagot ako mga par, nangita ini na video ni sir mga par about sa mga rider. Kay basta kamura kay comment mga par na diri o kani siya na video mga par. Tan-awan niyo unsay ka-react ninyo ini na kuan na tao. Binuangan ta mga rider.
Makabawas ra gyapon ko anang mga rider. Awa. Orderan ko na sila balik five K nga parcel kan dako jud kay nga karton baka nang usa ray mada nila sa ilang motor. Oh, puro na ako orderon niya pag abot sa pag deliver nila ako na i-cancel. Oh, para makabawas ko. Minana ran tirada, bawas bawas lang ba? <laughs> Tara. Para makabawas na kay ginigod sila. Basta gamay ra imong order. Gaduhan nila hatod. Hmm, muna ilang style sa mga delivery rider. Bisag Shopee, bisag asa Shopee, Plus Express, J and T og Tugo, sa gamay ra gani imong order, duduhaan gani nila og deliver. Pero og mahal ang kantidad sa imong parcel, kana deliver nila sayo pa kay nila deliver. Mo man nila unahon mga dagkog kantidad nga parcel. Pero gagmay nga kantidad, so dili dilian na nila. Ya, napoy uban nga dili nila deliver, ila nang i-return. Oh, kung sa ka mga tarong nga ng mga delivery rider, mga tapulan kay mo deliver. Unya ra ba og inig abot sa parcel, unya imong ingnon nga imong imong i-cancel, masuko ra ba na sila kay kuno nahago sila. Oh, muna. Muna angay sa ninyo. Kay di mo motarong og deliver sa inyong trabaho. Basta na nga parcel, inyo ginaihatod kay inyo man na trabaho. Bisag unsa pa na, one-one pa na og bagyo. Kay inyo man na trabaho, mo man na inyong gisudlan nga delivery rider mo. Di buhatan ninyo yung trabaho. Ay mo pagbinulok. Kay hintaon ang nag-order, naghinuwat, naghinuwat-huwat pod nga moabot ang parcel. Unya di ay wa ni abot, nya kay ilan ang gi-return. Maahak lang ng mga ridera na.
Anak ka sa devil, ha?